Ang unang malaking pagkakaiba ng news report, magazine show segment at documentary ay nasa running time o haba ng istorya. Yung news report, karaniwan nasa mga 2 minutes lang ang haba niyan. Yung magazine segment naman, usually nasa mga 7 to 10 minutes lamang ang haba. Pinakamahaba sa tatlo yung TV documentary. Karaniwan, nasa 25 minutes to 1 hour ang haba nito. May ibang mga maiikling documentary na nasa 12 to 15 minutes ang haba, pero usually umaabot ng isang oras ang isang documentary. At dahil magkakaiba sila ng running time, nagkakaiba rin sila sa paraan ng pagkukwento. Dahil nasa 2 minuto lamang ang news report, dapat mabilis yung pagkukwento, straight to the point, wala masyadong palabok at pasakalye. Kasi nga, may time limit ka na 2 minutes lang. Halimbawa, si dating Senador Juan Ponce Enrile para sa pork barrel scam, naging malaking issue kung dapat ba siyang ikulong o hindi for humanitarian reasons kasi daw matanda na siya. Gumawa ako ng news report tungkol dito.
Saksi si Kara David, exclusive.
At ang ginawa ko, pumunta ako sa Women's Correctional tapos nag-interview ako ng mga matatandang nakakulong sa loob ng correctional. Yung iba nga sa kanila, mahigit 90 years old na ang edad, katulad ni Lola Petra Lukingan. At dahil 2 minuto lang yung buong report, hindi na kinayang mag-dwell deeper pa doon sa kwento ni Lola Petra Lukingan. The running time was just enough para mabanggit yung issue tungkol kay Senator Enrile, ikwento yung kaso ni Lola Petra at marinig yung opinyon ng iba pang mga matatandang nakakulong sa Women's Correctional. Kung gagawa naman ng news magazine segment sa parehong issue, maaaring mag-feature ng dalawa, tatlo o apat na senior citizen sa loob ng kulungan. Ganito ang ginawa ng Brigada nung feature nila yung istorya ng mga matatandang nakakulong sa New Bilibid Prison. Pero dahil nasa 7 to 10 minutes lang yung running time ng isang magazine show segment, kukulangin yung oras na ito para sundan pa talaga yung kahihinatnan ng kaso. Pero posible ito kung documentary ang gagawin mo. Dahil nasa 30 to 60 minutes ang running time ng isang karaniwang TV documentary, natural mas maraming oras ang pwedeng ilaan para mas palalimin pa ang istorya. Maaaring mag-feature ng isa o dalawang case study na senior citizen, pero this time, mas malalim yung pagtalakay sa bawat case study. Tulad ng ginawa namin yung documentary na Dorm 12. Hindi natapos ang istorya sa pagkuha lamang ng opinyon ng mga matatandang nakakulong sa Women's Correctional tulad ng ginawa namin noon sa isang news report. Hindi rin natapos yung istorya sa paglalahad ng kaso nung aming mga case studies tulad ng karaniwang ginagawa sa mga news magazine programs. Sa halip, nagkaroon kami ng pagkakataon na makipamuhay sa loob mismo ng Women's Correctional. Dito ko nakilala si Lola Petra at si Lola Rose. Nakipamuhay ako sa kanila, hinanap ko yung kanilang mga kamag-anak at sinundan namin ang kanilang kwento. Sinundan namin yung kanilang kaso hanggang sa makalaya si Lola Petra Lukingan.